Mahalaga para kay Berlin ang edukasyon, kaya't sa murang edad ng kanyang mga anak, ipinaiintindi na niya ang kahalagahan nito.
Mahalaga po yun, ma'am, kasi para din po naman sa kanila yun. Para pagka malaki na sila, at least hindi siya ma- hindi po sila mahirapan makapag makapaghanap ng trabaho.
Pero sa mahal ngayon ng mga bilihin, iniintindi nito ang matrikula at mga gastusin para sa pag-aaral ng kanyang mga anak. Kaya't mainam daw kung may mga programang scholarship at mabigyan ng pansin pa ang sektor ng edukasyon.
Para makamenos din po siguro sa gastos. Kasi hindi naman po ganun kalaki yung kinikita namin. Arawan din lang po kasi kami mag-asawa, ma'am.
Ang sektor ng edukasyon kabilang sa mga plataporma ni Engineer Isabelo Popo Cosalan Junior
Nakasaad doon na ang dapat bigyan ng priority na budget ay ang education. Pumapalakpak kayo, tama. Kasi tayo pong lahat, karamihan sa atin, nagtratrabaho tayo, di ba? And karamihan sa atin, may nahihirapan din sa buhay, tama po ba? Pero gusto rin natin na umasenso tayo, tama po ba? Ang isang pag-asa natin ay mapag-aral ang ating mga anak. Makapagtapos sila.
Mahalaga raw na mabigyan ng pansin ang sektor ng edukasyon na isang susi para mabigyan ng sapat na oportunidad ang mga Pilipino.
So yan po ang isang nating tratrabahuhin if you will give us the chance. Bigyan natin ng importansya ang education para po may mga scholarships or subsidy ang mga estudyante natin.
Sa patuloy na paglilibot sa Baguio, iba't ibang plataporma pa ang kanyang ipepresenta na sana raw mapakinggan at maging basihan ng mga taga-Baguio sa nalalapit na halalan. Jose Robert Inventor, R N G News.